Good morning mga kapanglaw, welcome back to my YouTube channel, Kapanglaw Variety Vlogs. Sa video na ito mga kapanglaw ay nais ko lamang ibahagi ang ating konting kaalaman about sa ating mga kapwa nagtatanim ng mais. So dito mga kapanglaw ay tatalakayin natin kung kailan nga ba dapat lagyan ng fertilizer o pataba ang ating mais. So based sa experience ko mga kapanglaw dito sa amin, so sa stage na ito na makita nyo naman mga kapanglaw, almost na more than forty days na ito mga kapanglaw. Kung paglalagay natin ng pataba ay more than forty days. Dito kasi mga kapanglaw ay kung makikita nyo yung kanyang puno, ito talaga yung stage na kalakasan na kumain siya ng pataba mga kapanglaw. Dito marami na siyang malalaking ugat. So perfect timing na pag na ano to kung sa Ilocano napasabat o kaya tumamba na kakainin niya ito, pag nadiligan, talagang bigla itong lulubo. Kasi nakita nyo naman sa stage niya mga kapanglaw ay handa na siyang kumain ng pataba. So napapansin nyo dyan, ang ating linagay na pataba ay meron po tayo dyan forty-six zero zero at sixteen twenty zero. Yung forty-six zero zero mga kapanglaw, yun talaga yung buhay niya. So kailangan natin mag-add ng sixteen twenty zero para sa ikakatibay ng kanyang puno, pangdepensa sa hangin mga kapanglaw. So kung napansin nyo dyan, malalaki na yung mais natin. Ngayon lang tayo naglagay ng pataba. Ang karamihan kasi mga kapanglaw, nag-a-apply sila ng pataba ng mais ay sa mga stage na fifteen to twenty days. Hindi po yun advisable mga kapanglaw na ganon. Kasi yung mga maliliit pa lamang na mais natin ay hindi pa sila totally na makakakain ng pataba. So magiging sayang lang yung fertilizer natin dito kung nandito lang na hindi naman makakain ng ating maliliit na mais. So ang maganda talaga mga kapanglaw ay yung stage na malaki na siya o kaya marami na siyang ugat mga kapanglaw. Yan, oh. Yan talaga yung kalakasan niya na kumain na parang baby din yan mga kapanglaw na habang bata pa, breastfeed muna at hindi muna siya makakakain ng mga luto o kaya mga gaya ng kanin. Pero ito mga kapanglaw, ito talaga yung basic na pamamaraan. No? So sa susunod na video natin mga kapanglaw ay isi-share ko kung paano natin patayin yung mga faw o kaya yung mga pesticide sa ating maisan na hindi tayo gagamit ng mga mahal na pesticide o kaya insecticide na napapanood natin na almost nagko-comment tayo. Dito mga kapanglaw ay ibabahagi ko lamang ang aking uh, experience na effective. So hindi ka masyadong Mapapagasto, puro mura lang ang mapapala natin o kaya yung mga gagamitin natin. So dito mga kapanglaw, napapansin nyo, wala pong mga damo. Perfect timing din na maglagay tayo ng herbicide. Sa susunod na video, ibabahagi ko rin kung paano natin gamitin yung mga herbicide na pamatay ng damo mga kapanglaw. Huwag natin pagsabay-sabayin para magets ng iba. Yan. Gaya ng sinabi ko mga kapanglaw, at the stage of more than forty days, saka lang tayo maglagay ng pataba. Yan. Yan talaga yung kalakasan ng mais na kumain kasi marami na tong ugat. Yan. Yan. So swak na kakainin niya lahat yan pag madiligan mga kapanglaw. So yun lamang ang ating kunting uh, naibahagi mga kapanglaw para sa kapwa natin na magmamais. So maraming maraming salamat mga kapanglaw sa ating pagsuporta sa ating mga video. God bless! Hanggang sa susunod na video.